Pasensya na po kayo kung nami-mental block tayo, wala tayo masyadong nasasabi kasi nga po parang inaantok tayo. Sila po yung ating beneficiary ngayon. <laughs> Yan. Grabe, laki po ng baboy nila dito mga kapartners, oh. Along lang po yung dingding. Tapos, syempre, konting, ano tawag dun?
Poste.
Poste. Bakit kayo nauna, kagawad?
Kasi umupo.
Ayan. Oo po. So, ayan, nandito naman po si Kagawad Melanie, no, ang masipag at napaka magandang kagawad dito sa Frederick.
Napagod. <laughs> Thank you.
Ayan. Oh.
Mga butas na yung ano nila, yung bubong.
Mga, ano ba yung tawag sa bubong na yan?
Anahaw.
Anahaw.
Anahaw. Gawa po siya sa ano?
Gawa sa anahaw.
Sa gawa sa anahaw.
Anahaw.
Opo. Tapos yung dingding nila.
May tagpi-tagpi,
Pansin ko po, oo.
Tapos yung naka second floor sila pero ano yung
may silupin, may plastic.
Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky TV, Baby Mix Vlog, Raymond Galosa, sila ay laging mag-aabot sa atin ng pag-asa.
Ay. Yan po mga kapartners. Medyo na inaantok na po na tayo, no? Kasi syempre, alas 2 na po ng hapon dito. At syempre, no, alam niyo naman yun kapag anong oras is talagang natutulog yung mga tao ngayon. So syempre, nahikayat din tayo na matulog. So ngayon mga partners, panibagong vlog. Welcome back mo muna sa ating YouTube channel, Boy Tabang. Nandito pa rin po kami sa bayan ng Frederick, sa bayan ng Allen, sa barangay po ng Frederick. So meron nirekomenda sa Lakagawad, nandun na po sila sa taas. So ngayon pupuntahan po namin at alamin po natin yung sitwasyon. Pero bago po ang <laughs> lahat pala, medyo pagod na si Boy Tabang, no? Palike at i-share naman po natin yung bawat upload ni Boy Tabang. Siyempre doon rin po sa mga ka-grupo ko. Sila Kuya Joey, Ate Edna, Yansky, BB Mix Vlog, kay Raymond, at Biyahing King. So ngayon wag na po natin patagalin, bisitahin na natin upang malaman ang kanilang sitwasyon. At ano ba? Ano pa ba? Basta alamin na natin. Kasi aakyat pa po tayo, no? Ganito po yung kalagayan po ng kanilang bahay dito sa taas. Pasensya na po kayo kung nami-mental block tayo, wala tayo masyadong nasasabi kasi nga po parang inaantok tayo. Wala pa rin kaming snack ni Yansky. Paano yan? Gutom na yung cameraman ko. Ay, sus, Ginoo.
Maluya.
Ang taas po dito mga kapartners ng daanan papunta po doon sa inirekomenda sa amin ni Kagawad Melanie. Ay. Maluyaho na ang tuhod mga kapartners. Maluyaho nan mga tuhod. Oh, nagtatanim po sila ng gabi siguro to eh. Gabi ba to, boy? Gabi po, no? Tapos, yung kanila pong bahay, malapit po dito sa mga bahay ng baboy. Ayan. Hello! Sila po yung ating beneficiary ngayon. <laughs> Ayan. Grabe, laki po ng baboy nila dito mga kapartners. Oh. Dito po. Hindi po yan, hindi po yan. Dito. Maraming manok! Kanino kaya itong mga manok na to? Nakakahingal din. So, ito po yung gawain namin mga kapartners, no? Kasi hindi pa po nakakaalam. Ganito po yung ginagawa namin. Kapag meron nirekomenda kahit talaga mataas yung inaakyat, no choice kasi karapat dapat naman tulungan. Ito yung kanilang bahay. Ayan. Malong lang po yung dingding. Tapos, syempre, konting, ano tawag dun?
Poste.
Poste. Ito po, dito po ako nabibili po. Ito po yung escalator nila. Ito. Ito yung escalator nila. At syempre, nandito na sila Kagawad. Naunahan tayo. Ay, sus. Bakit kayo nauna, Kagawad?
Kasi umupo.
Ayan. Oo po. So, ayan, nandito naman po si Kagawad Melanie, no, ang masipag at napaka magandang kagawad dito sa Frederick.
Napagod. <laughs> Thank you.
So bakit po, Ma'am Melanie, nirekomenda no yung may-ari ng bahay po na ito ngayon?
Kasi nakikita niyo naman yung sitwasyon nila, yung bahay nila butas-butas, walang ano, yung dingding, naka-plastic. Tapos mahirap yung pamumuhay.
Sa pamumuhay.
Opo.
So baka naididisturbo namin kayo, Ma'am Kagawad.
Ay, hindi, okay lang kasi oo, okay lang.
Okay lang. So balit talagang trabaho talaga nila.
Trabaho talaga.
Oo, trabaho talaga. Siyempre nandyan din si Kagawad Arlita.
Serbisyo. Arlita.
Siyempre, ito yung talagang mga magaganda at nagsisiksihang mga
Hello. Good afternoon.
<laughs> Siksikan.
kagawad dito sa sa Frederick, no?
Siksikan.
Ayan.
Mga butas na yung ano nila, yung bubong.
Mga ano ba yung tawag sa bubong na yan?
Ah, anahaw.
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 Gawa po siya sa ano?
Gawa sa anahaw.
Sa gawa sa anahaw.
Anahaw.
Opo. Tapos yung dingding nila,
May
Pansin ko po, oo.
tapos yung naka second floor sila, pero ano yung ano nila, oh,
tagpi-tagpi, may silupin, may plastic.
Pero nakikita ko po no, sa mga katutubo po, ganito po yung style ng bahay po nila.
yung ano. Opo.
Ganito po yung style, no?
Butas na po yung ano nila, oh, yung bubong.
Oo.
Yan.
Paano kung umuulan? Nandito ba yung may-ari dito?
Marami yung mga planggana nila.
Opo, ano din? Oh, may planggana lang sa taas.
Magpanggana.
Oo, may planggana sa taas, sinasahudan.
Ay, hindi na nila problema yung tubig pala.
Opo.
Ayan. Hello po. Ayan, magandang hapon.
Magandang hapon.
Ay, nandito yung asawa ni ate. Asawa niyo po ba? Mala Alvin Richard.
<laughs>
Grabe yung gwapo. Ayan. Kumusta? Nagkakape po ba kayo?
Nagkakape po.
Nagkakape po.
May merienda.
Buti pa sila. Meron ng, kuan, meron ng, ano yun? Merienda. Tayo wala pa yan, Ski. Ayan. Mainit pa po ba?
Mainit-init pa po.
Ay, <laughs> Hindi, joke lang. Ayan. Kumusta po kayo dito? Ay, ano po pangalan ni Kuya?
Ariel.
Kuya Ariel, tapos si Ate
Maribel.
Maribel.
Maribel. Parang kuan talaga, bagay talaga yung, kahit sa pangalan pa lang talagang tugma na yung kanilang pagmamahalan.
Parang sinadya.
Eh, talaga lang. Ilang taon na po si Ate Maribel?
Sinadya.
33 po.
Si Kuya Ariel?
29.
Ah, subali, mas matanda si Ate. Ilan na po yung anak niyo?
Tatlo.
Tatlo. Di bali nag-aaral yung dalawa.
Yung isa pa lang.
Isa. Yan, sa naman po yung...
Dalawa.
Ay, dalawa po. Tsaka,
Ay, hala. Siguro sa isa niyang... Isa lang. <laughs> Ayan, joke lang po yun. Ayan. Napapatawa lang po tayo kasi syempre sa hirap po ng buhay ngayon talaga, ma-stress ka kung palagi problema yung iniisip mo. Kailangan mo din mag-aliw minsan, no? Kailangan mo din i-explore yung isip mo. At syempre, makikita mo po sa kapaligiran nila yung talagang maaliwalas na kapaligiran, no? Ay, nako, kung nandito si Kanay Nice, ubos sana yung bayabas dito.
Sa bukid.
May bunga pa ba yung bayabas niya?
Konti na lang po kasi ano, naubos na yung bunga.
Ah, konti na lang. Natatawa si Yansky. Ayan. So, Ate Maribel, kumusta naman po kayo dito?
So mahirap po ang ano pamumuhay.
Bakit? Bakit mahirap?
Kasi siya lang po kasi nag-aano hanap buhay.
Bakit mahirap po? Ano po bang hanap buhay ni Kuya Ariel?
ano lang po, yung driver ay habal-habal.
Habal-habal. Kakaiba po kasi dito yung habal-habal kasi napakahaba, di ba Yansky? Napakahaba po ng habal-habal dito. Sa Northern Samar lang po merong ganong habal-habal. No? So ilang seaters po ba yung habal-habal mo, Kuya Ariel?
Mga, ano lang siguro, 4 ba yun? 4.
Apat.
Ay, apat na ano lang, ay tatlong, ano lang,
Tatlong tao lang pwedeng sumakay.
tatlong tao lang po.
So bali si Ate Maribel, walang trabaho.
Wala po. Dito lang po sa bahay.
Housewife lang.
Bakit po si Kuya yung nagtatrabaho po para sa...
Kasi po, maliit pa po yung ano, yung pangtatlo namin na ano, baby.
Ay, yung pinakabunso, maliit pa.
Pinakabunso.
Ilang buwan pa lang?
Mga 1 year lang po, tas 1 year and 2 months.
1 year and 2 months. So talagang maliliit pa. Kumusta naman po yung
Hindi pa pwedeng ano, iwan sa sila lang.
Kumusta naman po yung pang-araw-araw nyo? Yung paano po ba kayo nakaka-afford doon sa... Ilan ba yung kita ni Kuya Ariel sa pang-araw-araw?
200 lang.
200?
Isang araw.
Isang araw. Sarili mo po ba yung kuan, yung motor, yung habal-habal?
Hulugan pa.
Hulugan. So bali, ilan yung buwan mo sa hulog sa motor?
3.5.
3.5. Paano kung sa isang buwan 200 lang yung araw mo, magkano naman?
Kunti lang po pag ano.
Siguro sa 3K at 200 times 30, magkano ba, boy? 6,000. Ah, malaki-laki din. Kasi sa ilang bang kuan, ilang araw yung sa isang buwan? 31.
Hindi sir, eh, kaya, hindi naman po ano, hindi naman po araw-araw na may biyahe.
Biyahe. Bakit?
Katulad po ngayon, wala po akong biyahe.
Bakit?
2 araw.
Bakit?
Kasi ano lang po ako pag ano, pag may ano lang, may kopra, ganon.
Ah, bali, dalawa yung purpose ng habal-habal mo, pang passenger tapos pang karga ng kopras.
Opo.
Na paano po yung na paano?
Nasugat po.
Bakit?
Nagpunta ko dun sa ano, bukid.
Hmm.
Nanguha ko ng ano, ng panggatong.
Ah, ah, panggatong na po yung ginawa. Pwede po bang maikot yung bahay niyo, te?
Sige po.
Ayan. Ay, dapat tayo mag-umpisa. So dito kayo ito yung pinakalababo nyo.
Opo.
Dito kayo nagsasaing. Bali, meron naman po kayong uling. Sa mga kapartners, no, makikita nyo po, hiningi
Hiningi lang po yan sa ano, school, sa daycare.
yung uling.
Opo.
So, napaka-presko po ng kanilang bahay. Pero, mamaya tanungin po natin kung ano yung maitutulong natin kay Ate Maribel tapos kay Kuya Ariel. So, makikita nyo naman po, mostly, hindi pa naman po butas-butas. Yung nasa unahan po talaga is butas-butas na siya. Ilang taon na po ba itong anahaw nyo, Kuya?
Ano pa lang po, mga 4 na buwan pa lang po.
4 months pa lang.
4 months.
Talagang makikita mo na okay pa siya. Tapos yung sa loob naman po,
Ano lang po yun, kwarto lang.
kwarto lang.
Pag mato,
Nagkakasya naman po ba kayo doon? Hindi naman po ba delikado dito sa inyong pamilya, sa pamilya po ninyo? Hindi naman po ba delikado?
hindi naman po.
Hindi naman.
Hindi naman.
Share ko lang po sa inyo, no, Ate Maribel, Kuya Ariel. Ano po ba yung pwede naming maitulong pala sa inyo kung sakasakali?
Ano po, una-una po ano, yung financial, tapos bigas, grocery, tapos pang ano po sa bahay sana kung ano pa, may sobra po pang ayos.
Financial. Bigas. Pangayos.
Tapos pang ano sa bata, pag school.
Pag-school. Wala naman pong imposible doon.
Suporta po.
Wala naman pong imposible doon. Kasi meron po kaming mga pabahay, meron po kaming scholarship, no? Meron din po kaming mga feeding. So bali, katatapos pa lang po ng ribbon cutting ng pabahay ni Tatay Blas. Si Tatay Blas po ay isang PWD. Kung maglakad po siya parang aso. Tatay Blas.
Natulungan niya din po.
Oo, natulungan namin siya.
Ah,
Yan, marami yung naantay kasi si Tatay Blas mahilig mag-share. Mahilig siya mag-share, mahilig siya magkwento, palakaibigan.
po.
Mahilig din si Tatay Blas kumanta.
Ah,
Kaya doon naantig yung mga sponsor na yung sa hiniling niya sa last part ng vlog niya, pangalawang beses na na-vlog siya ni Kuya, yung hiling niya, kasi yung bahay niya, likod is CR. So bale, CR to yung dingding, tapos parang nagkuhan lang siya, nag-extension lang siya ng bubong, doon lang siya tapos yung paligid niya open lang.
ah, mm,
So doon naawa yung sitwasyon, doon naawa yung mga sponsor.
opo.
Kaya maraming sponsor yung nagpaabot ng pagmamahal hanggang sa matapos yung bahay ni Tatay Blas.
Ah, <laughs>
Napakasimple, napaka-cute, pero napakaganda po ng kanyang bahay. Hindi lang po doon nagtatapos sa pinansyal sa pagpapatayo lang ng bahay. Unang-una doon, may mga house appliances. Yon. Meron din siyang tindahan, binigyan din namin siya ng panghanap buhay.
pangkabuhayan po.
Tapos, meron siya ng kuryente.
Mm.
Hindi na siya magkuhan. Ngayon, problema na lang niya is kung paano siya makakakuha ng tubig. Kasi kapag nag-iigib siya, yung ginagamit niya na panghawak is yung ngipin niya.
Mm, kinakagat po.
Ginaganon lang niya. So, oo, kinakagat lang niya. So, bale, humihiling siya sa amin ng panibagong tulong. Kumbaga, na gusto sana niya magkaroon siya ng puso.
Ah,
Oo, doon sa lugar niya.
mm,
So, sa ganong paraan po, is talaga, hindi po imposible yung hinihiling niyo.
opo.
Unang-una, di ba, sabi niyo po, financial. O kung,
Opo, kasi ano po, kukunti lang po kasi yung ano niya pag sa isang araw, kulang-kulang pa nga po minsan.
kulang-kulang. For example, mag-land po yung kahilingan niyo na bigyan kayo ng financial. Saan niyo naman po panggagamitan?
Sa ano po, una-una po, negosyo po.
Negosyo. Ano po ba yung naiisip ni Ate Maribel na negosyo kung sakasakali?
Mm. Ano na lang po, bibili na lang po ng ano, yung
Sige.
Bakit? Meron bang pinagdadaanan si Ate Maribel ngayon? Hindi, wag ka pong mahiya.
Konti lang.
Ilabas mo po kasi bilang nandito naman po kami para malaman kung saan po talaga kami pwedeng tumulong.
Sa.
Ano po ba yung gustong sabihin ni Ate Maribel?
<clears throat> Pangbili lang po ng ano, yung ano po, baboy.
Baboy. Bakit ano pong meron sa baboy ko?
Yung po, palakihin po, tapos ibenta pag lumaki.
So, bali, yun yung naiisip nyong hanap buhay. Kasi sa, actually mga kapartners, magandang pan din po yun. Magandang idea rin po pang hanap buhay. Kasi syempre, kung ano tawag doon sa babaeng baboy? Inahin?
Ayan.
Inahin. Syempre, pwede mo yung pakastan para dumami siya. O, di ba? Sa isang baboy lang, pag mabuntis yun, rarami. O, yung problema doon, yung ano naman ipapakain niya.
Opo. Yung mga po, yung binibili din po yun sa ano, yung hog
Yung mga feeds.
Pinapakain po.
grower feeds.
Grower feeds. Actually, meron, bibigyan kita ate ng idea. Kasi nagbabuyan rin kami.
Opo.
Wala kami ibang pinapakain. Bumibili lang kami ng isang sako. Pero yung isang sako, naabutan nyo ng 3 araw. 3 araw, 3 buwan.
3 buwan.
Kasi, parang yung minimix namin siya doon sa mga, sa kwan ba? Sa mga palengke. Di ba yung binalatan ng repolyo?
Opo.
Tapos yung mga damage na, oh, chinachop yan, tapos nilalagay yan ng papa ko, tapos isasabay niya doon sa feeds para hindi lang puro feeds yung kinakain ng baboy.
Kanin baboy po. Ah,
Tapos, kapag kinarne yung baboy, yung taba niya manipis lang, makapal yung laman.
laman.
Ganon. Tapos, syempre, naghiling ka rin ng, ano ba yung kanina? Yung sa bahay. Yun ang na-share ko sa inyo na hindi imposible. Kung meron talagang maantig sa kwento ng buhay po ninyo. Ayan. Ilang taon na po ba ito? Ano pong pangalan niya?
3 years old pa lang po.
3 years. Ito yung panganay.
Hindi
Pang dalawa.
Pangdalawa. Ikaw, Kuya Ariel, ano ba yung gusto mong tulong na pwede namin may tulong sa'yo?
sa akin po, motor po. Kasi yun po yung ano sa akin, motor.
Pangunahing pangharap bahay. Oo.
Para makaano po ng hanap buhay. Ganun po.
Ipag-pray lang po natin na merong isang butihing tagapanood sa amin na i-grant po yung mga nire-request niyo. Kasi sa kanila po, walang imposible. At sila po yung may kakayahan na to pa rin po yung mga kahilingan ninyo. Kasi kung sa aming pansarili lang, talaga wala po kaming maitutulong. Yung maitutulong lang po namin is i-expose po yung kalagayan nyo through a social media para maraming makapanood at may isa doon. Sabihin natin sa 100, may tatlong makapanood doon na may mabuting puso, tutulong na sa inyo.
Yun po yung platform po namin. Kasi sa pansarili lang po namin, small YouTuber lang po kami. Wala pa po kaming kinikita, hindi pa po monetize yan. Ako po, monetize na ako, pero kukunti pa lang po. Hindi pa nga pumapasok doon sa criteria. So sila po yung may kapangyarihan para i-grant po yung inyong kahilingan. No? Ayan. So bale, mga kapartners, nagre-request po sana si Ate Maribel at Kuya Ariel na matulungan po sila sa pamamagitan po na magkaroon sila ng panghanap buhay. Gusto ni Ate Ariel, ni Ate Maribel, babuyan.
Ate Maribel.
Ayan, mahilig po sila kasi farm to dito kagawad, no? Pwede magkuhan dito.
Pwede po magpa.
Ayan. Maraming farm po kasi to dito, bukid, no? Tapos si Kuya Ariel naman, habal-habal. Gusto niya maimpas yung motor niya. So ipag-pray lang po natin na merong mabuting puso yung mga kapartners, no?
Opo.
Ayan, sa mga kapartners, ayan, doon na po tayo mag-outro mamaya sa baba. Sana po pa-like at i-share po ninyo yung video natin. Siyempre sa mga bago dyan, pa-subscribe, no? Ate Maribel, kahit sa pagbalik namin, kapag hindi man agad-agad matupad yung inyong request, kahit sa pagbalik namin, may dala kaming bigas, tapos konting grocery, okay na po ba yun muna?
Opo. Opo, okay na po.
Okay pa po yan, Kuya Ariel?
Okay.
Kasi parang pinaprocess pa yan nila eh. Kasi hindi, sa mga na-scout po namin, nagpakalista po yan. Marami din po silang tinutulong. Hindi naman po lahat ng naikukan namin, iba-vlog, is talaga pupukusan agad nila tulungan. Ina-analyze po nila yon yung mga nabablog namin, si ganito, ano ba yung kalagayan nito, saan ba kami pwedeng tumulong. Ganun po yun. No? Hindi lang po kami mag-promise kung kailan kami babalik, pero darating na lang po kami dito. Ha?
Opo.
Ayan, sa mga kapartners, doon na po tayo mag-outro sa baba. Siyempre gusto ko lang pala pasalamatan si Kagawad Melanie. Ayan, nandito po talaga sila, oh. Talaga, tinutulungan kami. Napakalaking pasasalamat kasi hindi po kami nila ngayong iniwan. Kasi talagang sinamahan kami kahit doon sa mga nirekomenda. Meron pa ba kayong nirekomenda sa amin?
Meron
Meron pa po.
Meron pa.
pa po.
So talagang critical po talaga yung lugar na to. Talaga merong maraming pwedeng tulungan. So Ate Maribel, kay Ariel, mag-ingat po kayo na lang dito muna, ha?
Oo. Sige po, salamat po.
Ayan, sa susunod po, ayan, may bisita kami ulit, ha?
Sige po.
Ayan mga kapartners, tara doon na po.
Sige po, salamat po.
Bye-bye po, ingat.
Salamat po.
So yan mga kapartners, no?
Tadi kami, kadto pa kami sa.
Sana. So yan po mga kapartners, gusto ko lang pong pasalamatan Manay Terry Anderson, Ma'am Hawaii, syempre, Ma'am Irene Davis, Ma'am Okidoki from London, Tita Marcelina, Ate Selena Barbosa, at syempre Ate Bit Jones, sino pa ba? Ate Edna Malinaw, yan, ang diwata ng Turkey, shout out po. Kay Manay ng Bicol, kay Ate Chari, shout out. Kay Ninang Janet Galvan Salazar, at kay Ano pa ba? Sis Jubes, shout out Sis Jubes. No, ito pong mga binabanggit ko, yan po yung sumusuporta sa mga gawain po namin dito sa Northern Samar na kahit sa maliit na bagay ay talagang tumutulong po sila, no? Thank you, thank you so much po. At syempre, <clears throat> huwag niyo po sanang kalimutan suportahan yung The Great Team Waraynon sa pamumuno po ni Kuya Joey The Great, Boy Tabang, Ate Edna Condor, Yansky TV, BB Mix Vlog, at syempre Kuya Raymond Galosa, Biyaheng King. Nga dito na lang po yung ating vlog. Kanpay, sayonara, Diyos mga kapartners. Peace out.